Magandang araw, magandang araw po mga kaubayan. Sa kasalukuyan ay narito po ako sa puno ng kakawati at ipapaliwanag ko po ang kakayahan ng kakawati. Pero bago ang lahat mga kaubayan ay huwag po sana ninyong kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel, Juanito Valera three six seven, ganun din po sa aking Facebook page. At kung maaari po sana ay paki-share na din po ang aking mga videos mga kaubayan. Itong kakawati mga kaubayan, lingid sa ating kaalaman ay napakabisa po na panggamot sa mga karamdaman. Ito po. Ito po mga kaubayan ay kakawati. Lingid sa ating kaalaman mga kaubayan ay napakabisa po na panggamot sa mga karamdaman itong kakawati na ito. <clears throat> Ang nagagamot nito mga kaubayan ay yung mga kati-kati sa balat. Ito po. Kati-kati sa balat po mga kaubayan, ang proseso ng paggawa nito, kung tayo ay may kati-kati sa balat, ay ilalaga po natin ito kasama yung balat na yan, kasama yung tangkay na yan, kasama yan, ilalaga po natin yan mga kaubayan. At yan po ay ipampapaligo natin sa taong may kati-kati. O kaya naman po ay pipitpitin po itong dahon na ito at ikukuskus po sa balat ng taong may kati-kati. Ito mga kaubayan, kaya wag po nating baliwalain ang kakayahan ng kakawati. At maliban sa uh, sakit sa balat ay nauulam po ito. Nakakain po ito mga kaubayan, yung kanyang bulaklak, ayan po siya. Kaso nasa taas po. Nasa taas po yung bulaklak niyan. Ang bulaklak po ng kakawati mga kaubayan, ang bulaklak po ng kakawati ay yan po mga kaubayan, ay mabisa po yan sa high blood, sa high blood po. Ito. Ito mga kaubayan, yung bulaklak po nito ay mabisa po sa high blood. Linuluto po yan at iniinom po yung sabaw. Inuulam din po yung bulaklak niyan. Basta't sa high blood po, napakabilis po, napakabisa po sa high blood ang bulaklak ng kakawati. Pagdating naman po sa mga kati-kati sa balat, uh, yung galis aso, kung tawagin, yung galis aso po mga kaubayan, ay mabisa po ito. Mabisa po itong kakawati. Ipapakulo po ito, linalaga po yan, kasama po yung balat, yung ganyan, at ipinapampapaligo po ito, itong kakawati na yan. Ngayon kung ayaw nyo naman pong ilaga, ay pipitpitin po itong dahon nito, itong dahon nito, pipitpitin po yan at ikukuskus po yan sa balat. Pwede rin po kung mahina po, kung mahina po at talagang puno na yung katawan ninyo ng puno na yung katawan ninyo ng kati-kati at yung parang galis aso, yung nagsusugat na po, pwede din po mga kaubayan na yung dahon ng kakawate kasamang balat ay dagdag, lagyan nyo po ng asin. Kasi po pag nalag-, may asin na po ito, pag nalagyan na po ng asin itong kakawate na ito at pinakulo po natin mga kaubayan, ay may kak-, uh, malakas po na pampatay ng mga bakterya. Yung mga kumakain, yung mga kumakain sa ating balat, uh, na nauod o bakterya, yung mga sumisira sa ating balat, pag ito pong katas ng kakawate na pinakulo, mga kaubayan, na linagyan po ng asin, ay in-, i-, ipinahid mo po, kinatas mo po, ipinahid mo po sa iyong balat, ay mamamatay po yung mga kagaw, yung mga kagaw po. Yung chicken pox na tinatawag nila, mamamatay po yun mga kaubayan. Kaya wag po nating baliwalain ang kakayahan ng kakawate. Napakabisa po na panggamot ito sa uh, may sakit sa balat mga kaubayan. Dito sa lugar na ito ay napakaraming kakawate. Napakaraming kakawate. Sige, oo, ingat kayo. Dito sa lugar na ito ay napakaraming kakawate mga kaubayan. Uh, halos pinakabakod po nila ang kakawate dito. Yan po. Importante po sa kanila ang kakawate. Kasi subok na po nila sa lugar na ito ang kakawate. Kaya hindi po sila nagkakasakit sa balat. Kasi po, tuwing magka, alam na po nila mga kaubayan, tuwing magkasakit po sila ng balat, sa balat, ay alam na po nila ang kanilang iginagamot. Marami po tayong halamang gamot na nandito lamang po sa kapaligiran. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.